Ayoko! Ha? Mo, Yung Bakit? Ay, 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 ay. ay, ay. Ayaw mo kasi tinay. <laughs> babung. Nice, <Yes>, babung. <laughs> oh, tiramoni. Isa pa, ano sa mo? Boom. Linga sa yes, dugo. Ugh. Babung. Babung, <laughs> babung. tamba. Oh, tiramoni. Sa paligid tira. Wala nah, na. Ay! Well, nah. Ay. Ay.